Satan will be working against you, and you will find yourself that you have no chance anymore. Baka gumawa si Satanas ng aksidente sa iyo. Baka gumawa si Satanas ng sakit sa iyo. And you have no more chance.
Tunay.
Why? Because God does not entertain that He will be a second one in your plan. God wants you first. God wants also that He be first in your decision.
Praise God.
Try to forget all the things of this world, and you will remember the things of God. Try to abandon the things of this world, and you will have the things of God. You cannot have God and Satan. You cannot have the things of God and the things of Satan. God demands, you must love me with all your heart, with all your mind, and with all your strength.
Praise God. Amen. Glory to God.
That is how we are acceptable to God.
Amen.
Tinanggap natin ang mabuting balita. At ang mabuting balita ang sabi sa Romans 1:16, I am not ashamed of the gospel because it is the power of God unto salvation.
Amen.
The power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Gentiles.
Praise God.
We have received the gospel. Nang ating tanggapin ang mabuting balita, ano ang sinasabi ng mabuting balita? Marami ngayong preacher, ikaw ay yayaman, ikaw ay aalwan, ikaw ay magkakaroon ng satisfaction sa buhay mo. Ngunit mga kapatid, ano ang ating natanggap sa mabuting balita? We heard the good news.
Praise God.
And we heard about God in the gospel. The greatest name is God. For God so loved the world.
Praise the Lord. Glory to God.
I did not see anything in the gospel. The first thing that I have seen and heard is God. There is God, the God of the heaven and the earth, loves me.
Amen. Amen.
May mga tao dito sa atin na tinanggap ang mabuting balita. At ang kanilang nakita sa mabuting balita, may Diyos na nagmamahal, may Diyos na umiibig.
Amen. Praise the Lord.
At hindi siya binigyan ng magandang kabuhayan, hindi siya binigyan ng kayamanan at kabantugan, hindi naman siya ginawa na malaking tao.
Ang unang ibinigay ng Diyos, to them that believe it in Him, to them give He power to become children of God.
Praise God.
Mga kapatid, kung ang ebanghelyong inyong naririnig ay hindi gaya nito, that is another gospel.
Tunay.
Ang tunay na ebanghelyo, ang una mong maririnig ay God.
Amen.
Hindi money, hindi profit. The first thing that you will see and hear is God.
Praise God.
At ang puso mo'y nagalak sapagkat mayroong Diyos na umiibig sa iyo.
Amen.
Ang Diyos ng langit at ng lupa ay umiibig sa iyo. Ang Diyos na mayroon ng lahat ng bagay. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos na marunong sa lahat. Ngayon ay hindi lamang Diyos, siya ay iyong Ama.
Praise the Lord.
That is the true gospel.
Amen.
We must have the same that they have. They have accepted the gospel. First, they have a father. A father to be trusted. A father to be confident. A father who can answer all that you desire. Purihin ang Panginoon.
Praise the Lord.
Dumating sa atin ang mabuting balita. It's not the gospel of prosperity. It's not the gospel of religion. It's not the gospel of many things about and about. But it is a gospel of one truth. God, the God of the heavens and the earth, loves sinner.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
The world is a world of sinner. The world is a world of needy people. But
Tunay.
despite of it, they are transgressors.
Praise God.
And that is the gospel presenting God who loves the world.
Amen.
What kind of love? A love that is loving the unlovable. In Romans chapter 5, verse 7, for a good man, one will dare to die. For a good man, sa isang mabuting tao, ay maraming magpipresenta para siya ay mamatay sa halip na siya. Ngunit ang Diyos, verse 8, nang tayo'y masasama pa, sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, tayo ay kanyang inibig, ang kanyang pinakamabuti, ang kanyang pinakamabuti, ang kanyang pinakamamahal na anak, ang kanyang bugtong na anak ay kanyang sinugo
Amen. Praise the Lord.
upang tayo ay tubusin.
Amen.
Yung para sa atin, tayo na dapat ay alimurahin. Tayo na dapat ay saktan, sumpain at lahat na. Tayo na dapat ay mamatay dahil sa ating mga kasalanan. Ngunit si Kristo ang walang kasalanan, ang pinakamamahal ng Diyos, ang Panginoon ng langit na sinasamba ng mga anghel, ay nangangailangan na siya ay pumarito. Sa kanyang pagparito, ang banal, the Holy God and the Holy Lord came down on earth as men like us, sinners as we are, at siya na walang kasalanan ang nagbata sa ating kasalanan.
Praise God.
How do you equate Jesus in your life? Nakikita ba ninyo na siya ang tao na maganda ang damit, malapalasyo ang bahay, mayroong kotse? That's the prosperity Jesus. We can see Jesus as one who became the poorest among the poor, though he is in the form of God. Philippians 2 verse 6. Took it not robbery to be equal with God. But when he was found in the form of a man, he became obedient
Amen.
like a willing servant, and that he gave his all because of God's love to man.
Tunay.
How do you see Christ? You can see Christ as your security guard. Can you see Christ as your pharmacist and the doctor? Huwag nawa mangyari na kung tayo nangangailangan, saka tayo lumapit kay Jesus. Let Him be our joy. Let Him be our hope. Purihin ang Panginoon.
Praise the Lord.
Hope higher than dreams. Hope higher than the heavens.
Praise the Lord.
Purihin ang Panginoon.
Amen.
Ito ang gospel na ating sinampalatayanan. Hindi tayo nagtiwala sa relihiyon. Hindi tayo nagtiwala sa tao. Nagtiwala tayo sa mabuting balita. And what is the good news?
Amen.
The good news is God. The good news is Jesus Christ. The good news is the Holy Spirit.
Praise the Lord.
Purihin ang Panginoon.
Amen.
At nang tayo'y merong Diyos na ating Ama, meron tayong Panginoon na si Jesu Kristo, meron tayong Holy Spirit, mga kapatid, then what we have is salvation.
Praise God.
Nang kayo'y sumampalataya sa Ebanghelyo, God and Christ as the Son of God, the living God, and the Holy Spirit, ano ang sabi ng Banal na Kasulatan? Kayo ay nangaligtas sa kapangyarihan ng dyablo.
Amen.
Yung iba sabi, naligtas sila. Eh, hindi naman kumpleto yung gospel nila eh.
Tayo talaga, hilirang-hilira yan. Okay, that is the gospel that we have. What is the gospel? It's about the love of God. The only one God. It's about the only one Lord. It's about the Holy Spirit. It's about what we learn of God. He is a God of love. He will not deny us of anything. Just believe and ask. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Kaya ang Ebanghelyo, pag natanggap mo ang Ebanghelyo, madali na ang paglilingkod sa Dios.
Amen.
Bakit? Hindi ka na matatakot. Bakit nalaman mo ang pag-ibig ng Dios? Nakilala natin ang pag-ibig ng Dios. Paano natin nakilala ang pag-ibig ng Dios? Sapagkat ang Ebanghelyo ay nagbabalita, God so loved the world.
Amen.
And you believe that message of love. Yan ang unang nakilala mo, ang pag-ibig ng Diyos. At ano ang pag-ibig ng Diyos sa iyo? Wala siyang ipagkakait sa iyo. Romans 8:31. Kung ibinigay ng Diyos ang kanyang anak sa atin, ano ang kanyang ipagkakait sa atin? Name it. Ano ang ipagkakait ng Diyos sa inyo? Sabihin ninyo kung hindi kayang baguhin at palitan ng Diyos. Sapagkat ang sabi ng Diyos, and all these things shall be added unto you.
Amen.
We are now children of God.
Amen.
We have the power of God. We have the inheritance from God. We have no more condemnation. Mga kapatid, alam nyo sa 50-51 ng Exodus, nang sila'y palayain sa bayan ng Ehipto, sila'y nagkaroon ng di nila malimutang pagkain. Kumain sila at kinain nila yon na gaya ng sila'y aalis na sa bansa ng pagkaalipin. Mga kapatid, we remember 39 years ago, tayo'y alipin ng diablo. Tayo'y nasa kawalan ng pag-asa. Ang bawat pag-asa natin ay mayroong kakabit na kabiguan. Ngunit ngayon, mga kapatid, our hope is a living hope.
Praise God.
Kayo noon ay wala sa pangako, kayo noon ay wala sa tipan. Ngunit kayo ngayon ay nasa tipan at tagapagmana ng pangako ng Diyos.
Praise God.
Mga kapatid, ang pangako ng Diyos na hindi kailanman masisira. Ang pangako ng Diyos ay sinumpaan ng kanyang dugo. This is the blood of the New Testament that was shed for your salvation. Ano itong ating gawain kung linggo? We are commemorating our salvation.
Amen.
We eat the bread, the body of Christ, who took the curse for us. And we drink upon the cup that reminds us, your sins I will remember no more.
Praise God.
Kung meron tayo ng ating pinakamabuti, ay ang Dios at ang kanyang mga pangako.
Amen.
Tayo ngayon ay wala ng kahatulan. Tayo ngayon ay wala ng sumpa. Tayo ngayon ay kabahagi sa mga pangako ng Dios.
Amen.